Pulis.
Pero saglit lang, naramdaman ko kasi.
Sa akin yan, nagkislapan pa eh.
Sa akin, tinangay. Ha?
<laughs> Oo.
Ano yun? Yung live wire.
Live wire, Meralco.
Wire.
Ayan, nakasabit sila buddy ng wire dito. Oh.
Ban, mataas kasi talaga yan.
Yun oh.
Hindi, yung taas niyan talagang normal lang. Ang masama yung ano, yung wire talaga.
Wire o kable, mababa.
Dapat yan chinecheck ng ano, nako.
Milar ko.
Oo, di ba? Tsaka ng mga P L D T, ano.
Mm.
Dito po yan sa Manggahan. Papuntang Mendez, di ba? Amadeo.
Hmm, Mateo.
Papuntang Amadeo pala to. Sabi to. Tignan nyo naman, pag medyo guminda-ginda kayo sa kanan, no? Tignan nyo kung baba yan, no? Tsaka tandaan nyo, pag mainit ang panahon, nagluluy-luyan lalo yan. Yung mga ano, yung mga kable-kabling ganyan. Nangunguluntoy ba? <laughs> Diba? Ito na yung mga wire dyan, no? Ingat-ingat mga kadiskarte, lalo mataas yung ano natin. Mga truck.